74! Dito po tayo, dito po tayo. Okay. Relax, relax. Kalma, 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 kalma. Anong pangalan?
Janet po. Janet Indias Cordoba.
Janet?
Indias Cordoba.
Janet India Cordoba.
Cordoba.
Yeah.
Yes, bossing.
Tama, bossing. Yes!
Janet Cordoba.
Opo.
Teka, saan si Janet?
Ano po, Lower Hasmin, 47A Lower Hasmin, Barangay Payatas, Quezon City.
Why?
Yes!
Ano? Dahan-dahan lang.
Saan po ulit?
Anong, teka, saan kayo?
Lower Hasmin, 47 Lower Hasmin, Barangay Payatas, Quezon City.
Lower Hasmin, Quezon City.
Yun.
Quezon!
Quezon City.
Shout out Quezon!
Quezon City, yun. Naintindihan ko, taga Payatas. Ilan ba kayo rito? Marami, parang marami kayo. Anong grupo yan?
Ano po, Eunice Francisco.
Grupo?
Ano pong grupo, Mami?
May grupo ba kayo? May grupo kayo?
Zumba Divas.
Zumba Divas?
Yan! Yes po, sila pa yung Zumba
Zumba?
Bossing, nagzuzumba daw, bossing.
Squad. Oo.
Yes.
So, manunumba kayo?
Yes po.
<laughs>
<laughs> Ready na ready! <laughs>
May asawa?
Meron po.
Ilan ang anak?
Tatlo po.
Ano ang trabaho ng asawa?
Wala na po siyang trabaho.
Mabuti naman.
Keep it up.
Paano wala na trabaho?
Nagtitinda lang po ng balot.
Ay, yun ang trabaho niya.
Sarap nun.
Trabaho naman yan.
Magbabalot.
Opo.
Ikaw, may trabaho ka
Sa bahay lang po. May PWD po ako.
na anak.
Opo.
Anong problema?
7 years na po siya.
Hmm?
7 years na po siyang, ano, PWD.
Anong...
Ay, tapos bossing.
Saan ka punta, Mami?
Bossing.
Paano yan, Mami? Pwede i-explain. <laughs>
Mami, harap ka lang sa camera.
Ano ba kayo? Bakit ba eh? Nagkikwentuhan kami. Ilang taon na yung anak mo?
32 years old po. Nagsimula po yun ay ano, 26 po.
32. Anong problema?
Ano po siya, yung dehydrate lang po siya. Yung mahilig din po siyang kumain ng mga ano, soft drinks and then yung mga cholesterol at balot, nakakailan pong balot.
Na-dehydrate? Ay, siyempre.
Tinitinda.
Tapos pagod po, naliligo.
So, anong may sakit siya ngayon?
Sa bahay lang po.
Bahay lang.
Opo.
Anong sakit niya?
Hindi po siya makalakad. Bali, ang mga paa po niya parang para pong gumanon siya. Oh.
Dahil doon sa mga kinakain.
Opo.
Dahil sa balot, hindi naman siguro.
Oh, dehydrate din po kasi mahilig din pong barkada, then ano, nakikipag-inuman. Kasi tatlo po yung anak ko, kasi mayroong sa tatlo palang anak niya, mayroon din palang pasaway.
Po.
<laughs> Hindi nakikinig sa magulang na mag-ingat sa ganito, hindi nag-ingat.
Yun.
Ayun, nangyari po.
Yung ibang anak ninyo, okay naman.
Okay naman po. Yun lang pong gitna.
May mga pamilya na.
Ah, mayroon po.
O sige, saan mo gagamitin yung mapeperapi mo? Maganda yan. Halika, simulan na natin.
Grabe naman yun, Mami. Ang galingan mo. Kailangan matapos mo ng mabuti yun, ha? Galingan mo mabuti. Kailangan natin pag-ipunan yan. Ate, saan ka ba pupunta, ate? Dito ka.
Dito po.
Ayan.
Masaya lang po kasi first time ko po dito pumasok po.
Okay, okay. O, dyan ka lang ha. Huwag ka masyado malikot ha. O, sige ha. O, makikinig ka lang ha. Ito. Janet, dalawang desisyon lang pagpipilian mo ha. Pataas at pababa. Para sa mga cards na may hatid na swerte, nandiyan si Singing Queen Anne. Cut the cards. Tignan mo yung mga cards natin, kinakat. Ano gusto mong ayos dyan? Ano gusto mong nasa ilalim?
Watermelon, banana, mango.
Ano po nasa ilalim, Mami? Ah! Mami!
Friend, yan o.
Mami!
Huwag kang nanggugulat.
<laughs>
Ano gusto mong nasa ilalim?
Pakwan, saging, mangga.
Pakwan.
Mangga.
Mangga.
Mangga. Anong gusto mo ipatong sa mangga?
Yan. Banana, watermelon. Saging or pakwan?
Pakwan.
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 Opo.
Yun.
Okay. Sunod ang banana. Tandaan mo, 1 to 13 ang ating mga cards, okay? Para sa unang card mo, Janet, Singing Queens. Come on.
I got a feeling, ooh, that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Feeling, ooh.
Hawak ng mga Singing Queens sa magiging unang card mo. Nandiyan si Singing Queen Sam. Nandiyan din si Jean. Si Eunice.
Ay.
At si Casey.
Ayun.
Sino ang pipiliin mo?
Apat po ang ating singing queen.
Eunice po, Eunice.
Eunice Crabo.
Yon.
Tong pakitong ito, alimango sa dagat
Kung si Sam ang pinili mo, ito sana ang card mo. Tingnan mo.
Uy!
Ha?
4 mangoes.
Pwede.
Pwede, pwede na.
Pwede.
Kung si Jean naman, eto sana. Aba!
4 watermelons.
4 din.
Sayang.
Live in.
Kung si Casey, eto sana ang first card mo.
Fair.
Ay,
Uy!
At least
ganda rin.
3 bananas.
bumaba ng isa.
Okay.
Baba nun.
Eunice, anong first card ni Janet? Patingin.
Naka.
Ay!
9 watermelons.
Wow! Okay. 9 watermelon for 1,000. Ano sa tingin mo ang susunod?
1,000.
Pataas o pababa?
Pataas po.
Pataas daw. Pataas. Tignan natin. Pataas nga kaya. Ann.
Pataas!
Uy!
Pataas!
Uy!
Pataas!
Uy!
Yeah!
Magaling.
11 pineapples!
11 pineapple.
Magaling, magaling.
Opo, bossing.
Oo. Meron ka ng 1,000. Ang card mo ngayon ay 11. Pineapple. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Taas pa rin.
Sagot.
Pababa.
Pababa. Mabilis, mabilis sasagot to.
Opo.
Pababa!
Pababa ba yan? Patingin.
Ay!
Baba!
Pababa.
Ay!
Oh.
Baba!
Pababa nga.
Ay!
3 watermelons!
Meron ka ng 2,000 pesos. 3 watermelon. For 2,000. Ano sa tingin mo ang susunod?
2,000.
Pataas o pababa?
Pababa pa din.
Pababa!
Pababa.
Sabi ni Janet, tingnan natin, pababa kaya?
Ay!
Pababa.
Ay!
Pababa. Pababa.
Wow!
1 banana!
Ano?
Paano nangyari yun?
Bilib na kayo?
Bossing! Bossing ano?
Paano yun, bossing?
Bilib na kayo?
Nakakabilib yun, ha?
Swerte ka, Mami, ha?
What?
Magaling!
Ba?
Intuition ang tawag dyan. Intuition.
Diyan ka lang, huwag kang lalapit sa akin.
Huwag kang lalapit, ate.
Baka may third eye.
Hindi.
Baka may sa maligno to.
Nakakakaba yun.
Oo.
Ibig sabihin, huwag ka makinig sa tao. Sarili mo. Dahil
Yan.
Po yun.
Correct.
mahihirap yung dinaanan mo eh.
Puso ko yun ang dapat sabihin ko.
Oo.
Yun.
Yan.
Kung ano ang nasa puso mo, sundin mo.
9, 11, 3,
Yes, thank you po.
Yeah, katulad niyan, papa-papa.
pababa.
Oo.
Meron ka ng 4,000.
Totoo ba?
Oh, ito.
One banana. Juanita banana. Another 2,000.
Uy, 2,000.
Ano ang susunod? Pataas o pababa?
Pataas!
Pataas!
May preno pa rin.
Pataas! Pataas daw, sabi ni Janet. Patingin.
Ay!
Bata.
Pataas!
Yes!
Hey!
9 mango.
9.
Meron ka ng 6,000 pesos.
Ayan na naman, 11.
Wow! Swerte ni ate.
Ito. Ito, tingnan natin.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Okay. 3,000.
Uy!
Oh!
3,000.
3,000. 9 mangoes. Ano sa tingin mo ang susunod? Pataas o pababa?
Pababa po.
Wow, mabilis.
Ang bilis sumagot, bossing.
Sigurado ka? Pababa daw! Tingnan natin, pababa nga kaya.
Bababa.
Ay!
Uy! Bababa ka na.
Eh!
Bababa ka na.
Oh! Ah!
Bababa.
Eh!
Ayun na, bumigay.
Eh!
Bumigay.
Ayun!
11 watermelon.
Umulit.
Kaya tinanong ko kung sigurado ka eh sa pababa eh.
Bilis mo sumagot.
Umulit, bossing, 911.
Oo nga.
Bilis mo sumagot, ate.
Sayang naman. Oo. Uulitin natin yung 3,000 mo.
3,000.
11. Watermelon. Ano ang susunod? Pataas o pababa?
Taas!
Pataas daw.
Tapang atao.
Eto, magkakaalaman na kung
Ay, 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 ay.
may something ito.
Oo.
Atapang atao.
Something special.
Baka may ano to, baka may bertud.
Malay natin, di ba?
Oo.
Malalaman.
12 ang pinaka, ano niyan, ha?
Peraphy.
Hula ko niyan.
Ang sabi niya ay pataas. Tingnan natin, pataas nga kaya.
Ay! Pataas! Pataas! Pataas!
Naka!
Pataas!
Ay!
Pataas!
Wala.
Ay!
Wala na, nabati na yung third
Wala na.
Naku, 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 naku.
eye niya eh.
8 bananas.
Nabate yung
Sayang.
nakwak-kwak-kwak na.
<laughs> Babawi, bossing.
Ay, babawi. Babawi ito.
Babawi po.
Danger yan.
<laughs> 8 bananas.
3,000 ulit para sa'yo. Ano sa tingin mo ang susunod? Pataas o pababa?
Pag-isipan mo mabuti. 8 banana.
Pababa na lang po. Pababa na lang po, bossing.
Pababa.
Opo.
Pababa daw. Tignan natin. Pababa ba yan, Ann?
Hello!
Ba, ba, ba. Ba, ba, ba.
Why?
7 watermelon.
Meron ka ng 9,000 pesos. Card mo ngayon ay 7. Watermelon. 4,000.
Uy!
Wow! 4,000.
Ano sa tingin mo ang susunod? Pataas o pababa?
Pataas na lang po. Pataas na lang, pataas.
Ha? Ilakas mo.
Alanganin ito, Mami.
Ilakas mo.
Kung mahiya, Mami.
Hindi madinig ng mga...
Ah, pababa na lang po, pababa.
Wow.
Dapat you sure, Mami!
Oo, dapat sure na sure.
Dapat sure!
Una mo sinabi, pataas. Pero nagbago ang isip mo.
Opo.
Pababa na.
Pababa na lang po.
Isigaw mo.
Pababa na lang po!
Salamat po!
Pababa! Pababa daw. Tignan natin. For 4,000. Pababa ba yan? And? Patingin.
Ba, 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 ba.
Meron ka ng 13,000 pesos. Last card na ito. Pag tama ka dito sa last card, yung 13,000 mo madodoble, magiging 26,000 pesos. Pero pag nagkamali, kalahati lang 6,500. Ang last card mo ay 2 watermelon. Ano ang gusto mong susunod na card? Pataas o pababa?
Pataas po. Pataas!
Pataas!
Agad-agad!
Swerte mo kaya ay pababa o pataas? Sige, Queens, pasok. <laughs>
Sorry po, bossing.
Sino ang Singing Queen na sa tingin mo may hawak na card na pataas? Hawak kaya ni Singing Queen Sam? Oy!
Oh!
Ano yan? Yan?
Looking for some hot stuff, baby, this evening. I want some hot
Love, baby, tonight. I want some hot love, baby, this evening. Gotta have some hot love, got some love tonight. I need some hot love.
Wow! Eto naman po, si Singing Queen Jean.
Ako'y nakikiusap sa'yo sa aking pag-ibig. Hayaan mo na sana ako ay manahimik. Huwag mo kong tuksuhin, siya ay aking pagtaksila. Pakiusap, limutin mo ko't layuan.
Pwede rin po si Singing Queen Eunice.
Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost in the way. 'Cause the drinks bring back all the memories, and the memories bring back, memories bring back you.
Bitin? Eto naman po si Singing Queen Casey.
Pretty woman, walking down the street. Pretty woman, the kind I like to meet. Pretty woman, I don't believe you, you're not the truth. No one can look as good as you.
Sumusumba eh.
Pretty woman.
Sumbang sumba eh.
Hindi napipigilan. <laughs> Music! Music! Go, Mami!
Sino pipiliin mo?
Hey!
Pili!
Sumasayaw, Mami! Pumili ka habang sumasayaw, Mami! Habang sumasayaw!
Pili!
Concentrate!
Sam po, si Sam.
Si Sam! Sam! Zumba!
Energetic!
Hila! Wow! Hey! Okay.
Wow!
Kung si G ang pinili mo, ito sana yung card mo. Hinahanap mo ay pataas. Pataas ba yan? Oy!
Uy!
Pataas, sayang.
Sayang! 9 pineapples.
Sayang, sayang.
Pataas po yun.
Kung si Eunice naman, ito sana. Pataas ba yan o pababa? Oh! Ah.
Kagalit ka dyan. Hello? Kaya naman pala,
26,000 sana.
Pataas pa rin.
bossing. Sobrang taas.
Dalawa na lang yan. Gusto mo ba magpalit?
Yeah.
Hindi na po, hindi na po.
Hindi na po, hindi na po. Okay. Casey, ano yung card na hawak mo?
Uy!
Pataas pa rin!
Pataas din!
Sayang naman, tatlong pataas.
Nakakaba naman po to, bossing!
Kalahin mo uno nakuha.
For 26,000 pesos.
Ito na!
Or 6,500. Ang hinahanap niya ay pataas. Sam, card reveal.
Nako!
Pataas!
Ay!
Pataas!
Ay!
Nako naman!
Pataas! Pataas!
Nako naman!
Pataas!
Ay!
Pataas!
Ay!
Zumba!
Watermelon!
Go, Mommy!
Panalo ka ng 26,000 pesos. Congratulations! Zumba!
Zumba!
Hey! Go, bossing!
Go, bossing! Go, bossing! Go, bossing! Go, bossing! Go, bossing! Go, bossing!
Hey! Go, bossing! Hey! I got a showdown!